Hello po, welcome sa ating vlog. Dito ngayon tayo sa kang Romeo Catacutan, Idol TikTok. Namasyal kami dito, mga idol. Yun, oh. Yung fish pond mga idol, oh. Tilapia, idol, walang kamatayan. Nakikita ko na. Yun, mga idol, ang tilapiang walang kamatayan. Ito yung resort ni Idol TikTok, Romeo Catacutan. Nakikita ko lang sa mga vlog niya dito eh. Ito na yung, ano, ito yung i-vlog niya na punong kahoy, oh. Ang Idol Catacutan yun ito. Yung dati nakikita ko yun, maliit pa yun. Ngayon malaki na. Jordan, hi ka. Dito kami ngayon sa ang Idol TikTok Catacutan, Romeo. Dito na ngayon, oh. Oh, dito kayo, bye. Sama-sama ang tropang MMT, Chapter Bacolor, Pampanga, mga idol. Sir, Chapter Bacolor, Pampanga. Ay, nagsasama kami ngayon. Dito kami kang Idol Catacutan Romeo. Ito yung mga kasama namin sa MMT.
Kaway, kaway.
Hello po, salamat sa nakarating ako dito sa, anong pangalan, San Luis? San Luis, no?
O, San Luis.
Anong pangalan to? San Luis? San Luis? Ha?
San Luis.
San Luis, San Luis?
Hindi, San Luis lang.
San Luis lang siya, San Luis. Idol. Pero di na to Pampanga. Hindi na to Pampanga.
Sa Pampanga pa rin. Pampanga pa rin.
Pampanga pa rin yun.
Good morning. Kami ito kini.
Pumasok kami ngayon dito sa ano.
Kaya mo. Ito kini.
Ang dami.
Tara, tara.
Hello po, sama-sama ang team ng MMT Chapter Bacolor, Pampanga.
Ayan, ayan, ayan.
Hello po, dito na kami ngayon, no? Ang gandang resort dito ngayon, no? Nakikita ko lang sa mga vlog niya to. Ang Idol Catacutan Romeo.
Are na, are na, te.
Ang ganda yung mga ano, yung punong kahoy.
Wala na, yun.
Yung mga fish pond niya, no? Ubos na. Ito yung tilapiang walang kamatayan, mga idol. Ito. Ang ganda dito, mga idol. Ang Idol TikTok Catacutan Romeo. Dito kami sa Pampanga, San Luis.
Sir Ragi!
Ragi, tara kay keni.
Ragi, keni. Ilan pa yung nandun?
Pakilala na natin ang konsehal. Dali niyo.
Ito, mga idol.
Itong tilapia nga walang kamatayan, mga idol.
Idol, idol, ready po, idol.
<laughs> Yan si Idol.
Good morning, good morning.
<laughs> Hindi, mga idol.
Oh, good morning, good morning. Oh, ready na po. Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Punta tayo kung Makikita ko lang sa mga vlog niya ito.
Tara, guys.
Good morning, good morning, mga idol. Ito yung papasok yung bahay niya. Oo. Yun, oh, nakikita ko lang sa mga vlog yun.
Hello! Ang ganda talaga dito sa ano natin.
Yung bahay niya. Yung ano. Yan, oh. Mga alaga ni Idol.
For the first time, Idol TikTok.
First time, Idol TikTok. Catacutan. Dito kami ngayon sa kang Idol TikTok, Romeo Catacutan.
Pabuula.
Si Idol.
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 Ikayu nga, mukhang kaya.
Kaya ako. Ma'am Kenny ko. Kenny, kaya ako.
Sige, be, maka-live yan, meron kong cellphone.
Kaya kami, Kevin.
Si Idol.
Chairman niya, kaya chairman niya.
Yan de Luis.
Pawata pang bulung kay tala, eh, nalagyan pala siya na sa bulung tama. Lalo pa rin. Kay Boy, ay, nga liwat.
Po kani Jason Sikat.
Jason Sikat.
Hello po, welcome sa ating vlog. Dito lang aking vlog, Jimboy Vlog, at saka sa YouTube channel, IMMBF Chapter Bacolor, Pampanga, mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. God bless.